Morning, good morning, good morning, good morning, good morning mga kagulong. Yan, for this video, mag-update muna tayo ng ating mga brand new motorcycle na nandito sa ating likod. Maaga pa, kadarating lang natin. So, let's go mga kagulong. So, dito meron tayo ditong N MAX Matte Black A B S na siya. Ayan mga kagulong. So, ito meron tayo ditong Gixxer sa mga gusto ng mga touring bike. Meron tayo ditong Gixxer Black na F I na rin siya from Suzuki. Honda P C X na naka-A B S, matte black din. So ayan, sa mga gusto mag-inquire at mag-avail ng unit natin, so visit lang kayo or mag-P M lang kayo sa aking page. Meron tayo ditong dalawang klaseng Honda Winner X, yung premium tsaka yung standard. Yan, kulay white tsaka kulay matte red. Dito naman meron tayo ditong Raider F I one fifty, kulay blue. And then ito, kulay red, red and black. Yan, sa mga gusto ng mga underbone, meron kami ditong Raider, tatlong piraso pa yan na F I. So ito, sa mga naghanap ng Suzuki Burgman A X Street, yan. Meron tayo ditong kulay, um, matte dark gray na dalawa. Mio Gear one two five. So meron din tayo ditong isang piraso na kulay gray. Sa mga naghanap ng kulay red na Honda Click one two five, standard siya. Meron din tayo ditong available sa branch. P C X one sixty na kulay white. C B S siya, combi brake system. So available din sa ating branch. And then Mio Aerox one five five na glossy gray. Meron tayo dito sa branch, isang piraso. Honda Click one sixty na kulay red. Sa mga gusto mag-avail ng Honda Click one sixty, meron tayo dito sa branch natin. Dito lang yan sa may Pasig Palengke banda, sa harap ng Pasig Palengke yung branch namin. So katabi namin is yung Liana Supermarket. Sa mga gusto naman mag-avail ng pang tricycle natin, meron tayo doon, uh, Barako one seven five. Yun yung, uh, push start. Dalawang piraso. Ito yung Bajaj one two five, dalawang piraso rin. Meron pa tayo dito yung isang Raider one fifty na F I. Yan, underbone na rin siya. So ayun mga kagulong, sa mga gusto mag-avail ng mga brand new motorcycle, P M lang kayo sa aking page, Bon Joven Vlog or sa Ropali Motorcycles. Yan, para ma-assist ko kayo. So ayun, ride safe mga kagulong.